Allah, tuog pa noon dire. Ya, mata na.
Buntag na?
Oh, buntag na. Na.
Ang apin mo?
La. La.
Good morning mga kalude, mga ka-idol, mga kalagays. Dito kami ngayon sa ano, Summer from Outer Space. Sobrang preskong hangin dito ah. Parang naamoy ko, amoy durian siya. Hi guys, welcome to my lagays. Ikaduhang adlaw na mo karon. Sa Tagalog pa, pangalang, pangalawang araw namin ngayon sa Mindanao. At kakagising ko lang. Maghanap muna ako ng ano, panghilamos ba? Oh, may sabon. Pwede na siguro ni panghilamos. Hmm. Joke lang. Uminilad no? Ano yung sekreto sa mga yabagler, yabagler.